Ngayong SALAKNIB Phase one, puspusan pa rin ang pagsasanay ng kasundaluhan ng Pilipinas at Estados Unidos para sa mas pinalakas na ugnayan at kahandaan sa Territorial Defense Operations. Silipin natin ang mga huling kaganapan na nagpapatuloy na Subject Matter Experts Exchanges sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Yan ang tinutukan ni Sunshine Casar.
SALAKNIB twenty twenty-five is Strengthening Bilateral Military Cooperation. Ang SALAKNIB twenty twenty-five ay isang pagsasanay na ginaganap kada taon sa Fort Magsaysay at ibang lokasyon. Dito ay nagtipon ng mga sundalo mula sa Philippine Army at U S Army upang higit pang palakasin ang bilateral na kooperasyon at pagpapahusay ng kasanayan sa multi-domain operation. Kabilang dito ang mga mortar operations, kung saan nagsasanay ang dalawang puwersa sa paggamit ng mga advanced mortar systems tulad ng M two five two eight one millimeter, M one twenty at sixty millimeter mortars upang mapahusay ang kanilang koordinasyon at kahandaan sa larangan ng digmaan. Ang Subject Matter Expert Exchange S M E E sa Mortar Operations ay isang hakbang patungo sa pagpapalawak ng kasanayan at pagtutok sa mga advanced artillery systems. Kabilang din sa mga tampok na pagsasanay ang sling load operations, kung saan nagsanay ang mga sundalo ng dalawang bansa sa mabilis at synchronized na paglipat ng artillery at supplies sa mga kritikal na lugar ng operasyon. Ang pagsasanay na ito ay may malaking papel sa pagpapabilis ng reaksyon sa mga emergency situations at pagbuo ng mga estratehiya para sa mabilisang mobilisasyon. Bilang bahagi ng pagpapalakas ng kasanayan, isinagawa rin ang Equipment Maintenance S M E kung saan nagbahagi ng mga kaalaman ang Philippine Army Artillery Regiment at ang U S Army second Battalion, eleventh Field Artillery Regiment sa mga pinakamahusay na practice sa pag-maintain at paggamit ng artillery equipment. Ang hakbang na ito ay tinitiyak na ang parehong puwersa ay laging handa at may sapat na kaalaman sa pagpapalakas ng kanilang mga kagamitan sa operasyon. Isinagawa rin ang Big Three Verification Procedures na layuning mapabuti ang presisyon at accuracy ng mga artillery operations sa pamamagitan ng masusing pag-analisa at pagproseso ng mga datos sa pagputok. Itong exercise na ito ay kritikal na bahagi ng isang mga military operation. Ang isa pang mahalagang bahagi ng SALAKNIB twenty twenty-five ay ang Civil Military Operations Subject Matter Expert Exchanges o C M O S M E Es. Ang mga exchange na ito ay nagbibigay diin sa pagpapabuti ng relasyon at ugnayan sa pagitan ng militar at mga komunidad, at ang pagtutok sa mga kasanayan sa pakikisalamuha sa mga lokal sa panahon ng mga krisis tulad ng mga natural na kalamidad at kaguluhan. Layunin ng mga aktibidad na ito na mapalakas ang kooperasyon at pag-unawa sa pagitan ng mga puwersa militar at sibil upang magsanib puwersa sa pagpapabuti ng kalagayan at kaligtasan ng mga komunidad.
Ang SALAKNIB twenty twenty-five na nagsimula noong Marso twenty-four at magtatapos sa Abril ay nagsilbing isang makabuluhang hakbang sa pagpapalakas ng bilateral interoperability, tiwala at kooperasyon sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines A F P at ng United States Armed Forces. Ang pagsasanay ay hindi lamang naglalayong mapabuti ang taktikal na kasanayan ng magkabilang puwersa, kundi naglalayon ding palakasin ang ugnayan sa harap ng mga hamon sa seguridad sa Indo-Pacific region. Sa pamamagitan ng mga aktibidad na isinagawa sa Fort Magsaysay, ang SALAKNIB twenty twenty-five ay nagpapatibay ng matagal na kasaysayan ng kooperasyong militar ng Pilipinas at Estados Unidos at nagtataguyod ng mas matibay na pagkakaisa upang magtulungan sa mga operasyon sa hinaharap. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang nag-enhance ng mga teknikal at kapabilidad na kasanayan, kundi nagpapaalab ng tiwala at samahan ng dalawang puwersa na layuning mapanatili ang kapayapaan, katatagan at seguridad sa rehiyon. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Sunshine Cazar, ang inyong pamilyang kaugnay.